Hello mga Chuki! For today's video ay isang magandang umaga na naman sa inyong lahat. Isang magandang araw, tanghali o gabi saang mang sulok kayo ng daigdig mga Chuki. And for today's video mga Chuki, naglagay tayo ng konting mantika sa ating uh, cooking pot. Oh, wow, English, cooking pot. Pag mainit na yung ating, uh, ayan. Ah, nagtatalsikan siya mga Chuki kasi nga may tubig pa kanina. So naglagay na ako ng uh, mantika. So ayan. So kailangan talaga medyo dry muna yung ating kawali bago tayo maglagay ng ating uh, sangkap, ay ng mantika pala. Ayan mga Chuki, pag naamoy-amoy na ninyo yung uh, amoy ng uh, bawang, lalagay na natin yung ating sibuyas mga Chuki. It's around ten thirty na ng gabi dito sa Middle East mga Chuki. Na-busy ako sa kakapanood. Nalaala ko wala pa pala akong uh, pabaunin for tomorrow's video kasi wala akong pagkain sa work. So, naisipan ko magluto ngayon mga Chuki ng napakabilis lang naman na recipe for today's video ay itong ating uh, zucchini mga Chuki. So, as I've said before, wow, as I've said before, meron tayong mga sponsors na naman mga Chuki. So, prayers granted, may nagbigay sa atin ng uh, vegetable mga Chuki. Ito yung zucchini, okay? Papakita ko sa inyo mga Chuki. Ayan, ganyan siya mga Chuki yung ating zucchini. Ayan. Hiniwa ko lang yan mga Chuki ng uh, ganyan lang siya. Okay. So, kung hindi pa kayo marunong maghiwa ng zucchini, ayan, mag-comment lang kayo down below at uh, gawan ko kayo ng video kung paano hiwain ang ating mga zucchini. Okay? So by the way mga Chuki, salamat sa mga bago nating mga subscribers. Alam kong wala ako dito sa YouTube channel kung hindi dahil sa inyo. Salamat sa ating mga viewers and I hope you learn even a little small things lang, a little small things. Kahit maliit lang na bagay sa aking pagluluto, kahit lang sa paghalo ng sibuyas, ayan. Pag naamoy na ninyo, medyo nag-transparent na yung ating sibuyas kasi hindi naman natin kailangan ding sunugin. Sunugin kasi nga, papait din yung ating recipe. Lalagay na natin yung ating main ingredients, yung ating main actor, yung zucchini mga Chuki. Ayan. So, lalagay na natin mga Chuki yung ating zucchini. Ayan.
Ayan mga Chuki. And then ilalagay na natin mga Chuki yung ating sili. Maglalagay tayo ng sili mga Chuki sa ating zucchini. Ayan. Ah, mas maraming sili, mas masarap siya mga Chuki kasi nga gusto natin yung medyo spicy yung ating recipe for today's video. Ayan. Tapos, pagkatapos natin lagyan ng uh, sili, hindi ko na hiniwa yung sili kasi ayaw ko naman na sobrang maanghang mga Chuki. And then, maglalagay tayo ng konting black pepper. Okay? So, ang seasoning ko talaga mga Chuki lagi is salt and black pepper lang, usually ha. Kasi nga, hindi ako gumagamit ng mga ibang mga chemicals sa ating katawan. At konting uh, asin lang yung nilalagay ko mga Chuki kasi nga, ayaw ko naman ng maraming asin gawa ng uh, ano yan, sa mga high blood mga Chuki. Tapos, maglalagay tayo ng konting tubig. Konting tubig mga Chuki. So, I use the tap water. I use the tap water. Okay lang naman yan mga Chuki na tap water ang gamitin kasi maluluto pa naman yung ating uh, sabaw. Okay? So, balikan natin siya after five minutes mga Chuki. So mga Chuki, habang inaantay natin yung ating uh, zucchini kumulo, ito yung ating itlog na four pieces of eggs, binatil na natin siya mga Chuki. Ayan. Sa pagbiyak naman mga Chuki ng itlog, pwede nyong isa-isahin lang yung paglagay sa isang uh, container na maliit, tapos isasali nyo dito sa malaki. Kasi once kasi na nakatatlong biyak na kayo, di ba? Tapos binigay nyo pa yung isang biyak. Yung last na biyak is bugok pala yung itlog nyo. So, sayang lang yung itlog mga Chuki. So, ang magandang gawin, isa-isahin sa isang lagayan, saka nyo pagsamasamahin. Pag alam ninyong okay na siya. Okay? So, tignan na natin mga Chuki yung ating nilulutong zucchini kung kumukulo-kulo na ba talaga siya. Mga Chuki, after three minutes. Yes, three minutes lang yan, Chuki, ha? Tignan na natin yung ating niluto. Siyempre, kailangan natin baliktarin mga Chuki kasi nga naman, pag hindi din natin siya binaliktad mga Chuki, eh, luto na yung ilalim, yung ibabaw, eh hindi pa, di ba? Ayan. So, gumagalaw talaga, Chuki, yung aking <laughs> lutuan, yung aking pot, kasi nga, ibang klase kasi itong pot na to mga Chuki. Kaya nga pala siya nag-sale kasi nga, pag ginamit mo na siya, gumagalaw-galaw talaga siya. So, ayan mga Chuki, yung ating niluluto. Oh my God. Ayan, mga Chuki. Ah, malapit na, malapit na siyang maluto. So, pag maluto na ito mga Chuki, yung ating uh, tawag dito, zucchini. Madali lang naman to maluto kasi nga ano lang to, uh, Ang tawag kita kasi, kasi ini-steam lang to minsan eh, yung gulay na to. Ini-steam lang yan. So, madali lang yan maluto. Para lang tong ano, ampalaya yung ano, yung pag nagluto ka ng zucchini or parang talong lang din siya, ganun. Hindi siya matigas. Ayan. Hindi siya matagal lutuin, kumbaga parang ganun pala. Ayan mga Chuki, kung hindi ka pa nakapag-subscribe ha sa aking channel, please don't forget to click subscribe, like, and share naman dyan. Okay? So, tatakpan muna natin uli ng dalawang minuto. Saka natin ilalagay yung ating egg log. So, there you go mga Chuki. After two minutes, titignan na natin yung ating niluto. Ayan. So, ayan mga Chuki, tutusukin lang natin siya. Ayan. Ayan. So, pag ganito na siya, yung texture ng ating zucchini, eh, luto na yan mga Chuki. Okay? So, ilalagay na natin yung ating paboritong itlog mga Chuki. Ayan. Masarap to mga Chuki ha, kahit itlog lang. Hindi natin yan nilalang dapat, pero itlog yung masarap talaga na kasama nito mga Chuki. Ayan. Very healthy yung ating meal for today's video. Ayan. Alam niyo ba nga mga Chuki, pag nakaka one thousand views ako, sobrang happy na ako kasi iniisip ko, di ba, parang akong teacher na nagtuturo sa isang classroom na, alam mo yun, sa isang classroom, di ba, thirty, di ba? Eh kung naka one thousand views ka, di ba? Eh, so much happy na yun kasi ilang classroom na yung naturuan mo, parang ilang classroom na sa one hundred kung thirty to, tatlo, tatlong classroom, oh, times ten, o di thirty na classroom na yung naikutan mo kung teacher ako na nagtuturo ako ng how to cooking sa mga estudyante, di ba? So, ayan mga Chuki ha, maraming maraming salamat sa inyo. Sana'y uh, may natutunan na naman kayo for today's video natin mga Chuki. Ayan. Kasi ang niluto lang natin ngayon is very quick. Hindi na siya inabot ng thirty minutes mga Chuki kasi nga mabilis ang luto lang naman to. Ayan. Ayan mga Chuki, kung nagustuhan mo yung aking video, please don't forget to click subscribe, like, and share mga Chuki. At saka, pwede bang malaman Chuki kung saang uh, lupalop ka ng mundo ngayon na nanonood, na narating ng aking video para naman uh, malaman ko kung saan talaga yung inaabot ng aking <laughs> mga video mga Chuki. Kasi nagtatanong ako sa sarili ko, saan kaya yung mga viewers ko galing, di ba? So ayan mga Chuki, tikman ko muna yung ating zucchini. Oh my God, ayan. O, kung gusto mo ikaw na tumikim, o, diba? Ayan, no? Ayan. Laglag. So, ayan mga Chuki. Tikman ko na siya. Mm.
Eksaktong-eksakto lang yung ano, pagkakaluto ng gulay. Hindi siya na-overcook. Yung kanyang spicy, tamang-tama lang yung kagat niya mga Chuki. Kasi yung sili naman na ito nilagay ko is hindi yan sobrang spicy talaga. So, ayan. So, kaya ko lang na hiniwa ng ganitong kalalaki yung, yung sili natin kasi nga, mamaya tatanggalin ko din yan. So, ayoko naman na sobrang babad talaga sa sili yung ating uh, ulam. Gawa nga ng alam mo naman, di ba? Yung tamang kagat lang siya, yung tamang pampagana lang, ayan. Ayan mga Chuki, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, please don't forget to click subscribe, like, and share. So, luto na yung ating uh, zucchini mga Chuki. I-off na natin yung ating kalan at tatakpan na natin. Hindi na ako makakain mga Chuki kasi bukas ko pa to kakainin. Okay, so thank you for watching. Stay safe. God bless everyone.